Ang impeachment ay ang legal na proseso ng pagtanggal ng mga matataas na opisyal para sa mabibigat na pagkakasala. Sa ilalim ng Artikulo 11, Section 2 ng 1987 Constitution ng Pilipinas, maaaring ma-impeach ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga mahistrado ng Korte Suprema, miyembro ng Constitutional Commissions, at Ombudsman. Ang isang impeachment ay maaaring mangyari dahil sa anim na mga rason. Culpable violation of the Constitution, paglabag sa konstitusyon. Treason, ang pagtataksil sa bayan. Bribery, pagtanggap ng isang mahalagang bagay kapalit ng isang pabor. Graft and corruption, maling paggamit ng pera ng bayan para sa pansariling interes. Other high crimes, seryosong pagkakasala na nakakasama sa bansa o sa gobyerno. At betrayal of public trust, mga aksyon na nagdudulot ng pagkawala ng tiwala ng mga tao sa isang ahensya at pagkasira ng integridad nito. Ngayon, ganito ang proseso ng impeachment. Ito ay nagsisimula sa House of Representatives. Maaaring magsampa ng reklamo ang sinumang mamamayan o miyembro ng Kamara. Ngunit, ang House of Representatives lamang ang maaaring opisyal na magsimula ng proseso. Matapos maisampa, ipapadala ang reklamo sa House Committee on Justice para suriin ang bisa nito. Kung ituturing na kapani-paniwala, ang komite ay magsasagawa ng mga pagdinig at iimbestigahan ang mga paratang. Kasunod ng kanilang investigasyon, kinakailangang magsumite ang komite ng ulat sa Kamara sa loob ng 60 araw na sesyon. Ang ulat na ito ay naglalaman ng isang resolusyon na dapat suriin ng Kamara sa loob ng 10 araw na sesyon pagkatapos itong matanggap. Pagkatapos ng pagsusuri ng komite, ang kapulungan ng mga kinatawan ay boboto kung aaprubahan ang mga artikulo ng impeachment.
Hindi bababa sa 1/3 ng lahat ng miyembro ay dapat bumoto pabor para magpatuloy ang proseso. Kung sasang-ayon sila, lilipat ang kaso sa Senado para sa paglilitis. Sa puntong ito, ang opisyal ay impeached na. Pero maaari na ba itong paalisin sa pwesto? Hindi pa, dahil hindi pa ito convicted. Ito na ngayon ang trabaho ng Senado. Ang Senado ngayon ang magsisilbing impeachment court. Ang punong mahistrado o Chief Justice ang mamumuno. Ang mga senador ay magsisilbing mga hukom o judges. At ang House of Representatives ay magsisilbing mga taga-usig o prosecutor. Ang 2/3 ng boto o 16 sa 24 na mga senador ang kailangan para sa pinal na paghatol. Kung ma-impeach at ma-convict ang presidente, ang vice-presidente ang papalit. Kung tatanggalin ang dalawa, magiging acting president ang Senate President. Kung hindi pwede, ang Speaker ng Kamara ay papasok. Kung ang tanging vice-presidente lang ang ma-impeach at ma-convict ay magno-nominate ang presidente ng kanyang gustong maging vice-presidente mula sa Senado at House of Representatives na dapat makakuha ng mayoryang boto mula sa dalawang chambers ng Kongreso ng Pilipinas. Ngayon, makukulong ba ang impeached at convicted na opisyal? Well, depende sa kasong kanyang kinakaharap. Kung korupsyon, plunder, at human rights violation, ay pwedeng-pwedeng kasuhan ang naturang opisyal sa regular na korte at makukulong kapag nahatulang guilty. For example, si former President Erap noon ay napaalis sa kanyang pwesto dahil sa 2001 People Power Revolution sa kasagsagan ng kanyang impeachment trial. Kalaunan ay nahatulan siya ng plunder noong 2007 at nasentensyahan ng habang buhay na pagkakulong. Ngunit binigyan ng pardon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At ang opisyal na na-impeach at na-convict ay hindi na pwedeng tumakbo sa kahit na anumang public position sa hinaharap.
Importanteng malaman din natin na isang impeachment case lang laban sa isang opisyal ang pwedeng dinggin sa isang taon. Bagay na questionable raw dahil pwedeng magsampa ang kaalyado ng isang opisyal ng isang mahinang impeachment case na mababasura lang din, dahilan para maligtas ang naturang opisyal mula sa isa pang impeachment case sa loob ng isang taon. Ganon pa man, ang impeachment ay isang makapangyarihang kasangkapan upang matiyak na mananatiling may pananagutan ang mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ngunit, ang proseso ba ay patas at epektibo? Ano sa tingin mo?